Diskarteng Pinoy, diskarteng probinsyano, di ba? Ayan. Hardiflex ha. Pwede, pwede, pwede yan. Diskarte. Ayan, hollow blocks dyan, tsaka sa kabilang dulo. Kukuha ka ng ano, lata. Pipipiin mo, tapos doon ipapatong yung kawayan. Yun na yung magiging ikutan. Yan na, yan na, yan na, yan na. Ganyan ba talaga? Tatanggalin mo na yung balat, di ba? Balahibo. Yan, yan, pa. Gigilitan na. Yun. Ang galing mo talaga, Charm. Winner na winner ka. Special request ni Mama Nanet eh. Native lechon. One down. Two more to go. Yan, same procedure. Tatanggalin yung balahibo. Ito na sila. Deads na sila. So, old school. Old style. Kailangan talaga kumukulo yung ano, yung water para matanggal yung ano, yung balahibo, mabilis. Ayan oh, mainit-init oh. Ikot-ikot mo pa yan para talagang ano. Ayan oh, unti-unti nang tinatanggal yung mga pakpak, balahibo. Ito boy, may dala na pang ano, pang ano tawag dyan dito? Hindi naman yan pang manok, pang baboy na yung tutusukin natin dyan eh. <laughs> Ayan oh, skinless na oh. Ang galing talaga. Pakikinisin pa yung mga gilid-gilid na yan eh. Yan. Kawayan. Ayos na, may pantusok na. <laughs> Itong secret dyan, tanlad. Pag ganyan kalalaki, lechon baboy na. <laughs> Yan, yan, tanggalin mo yung beak. Tanggalin mo yung mga ano, bituka ha. Lahat. Lahat malinis. Oh. Itlog yan, di ba? Yung kulay orange. Amazing, Buffy. Amazing. <laughs> Ay, nako Mama Nanet. Special request. Himasin mong mabuti ng asin, Charm. Ayan, after the salt, hugasan yun. Hanggang loob, ha? Hanggang loob. Diyan, diyan, diyan. Diyan ka magaling, di ba? <laughs> Ito si Buffy. <laughs> Kuya, yan yung local style. Native.
Pwede ba gawin sa Mandaluyong yan?
<laughs> Hulihin tayo ito. Pwede to. Ito, papahuli natin. <laughs> Heart ba yan? Naiwan mo, parang heart mo naiwan. <laughs> Pati kulon ba yan? Patingin niya, idol. Pakita mo nga. Balunan. Ano na kaya nangyayari sa ating lechong manok, no? Native to, native. Ito na. Good job. Umaupuan to. Tapos, ito, pang-ikot. Yan, no? Ito.
Style probinsya, diba? Ikot-ikot lang. Pakita mo to, ano, lata. Ayan, oh. Ito. Ito yung pangpaikot dyan. Ayan, oh. Sige, pakita mo yung ating niluluto. Ayan. Diba?
Luto ka na maganda.
Yes, sir. Winner. Boss, baka pwede tayo lechon baboy na lang. Pabili na tayo, pahabol. Dami niyong uling. <laughs> Diba? Ate, thank you ah. Thank you sa native na manok. Ikaw kasi, 1 a.m. tuloy humuhuli ng manok eh. Ah, bakit nga ba 1 a.m. ate?
Eh, hindi kasi di ba nag-12, ano, ng alas 12, gising pa ako nun. Saka ako kinukuha kasi yung manok, hindi na siya pwedeng kunin sa umaga.
Dahil wild, tumatakbo sila.
Nakakawala na yon, wild na yon. Eh, paggabi, nakahapon, kukunin ko na lang na ganyan.
Ayun.
<laughs>
Iba ka pala. 1 a.m. ka pala nadagit. <laughs> Arm, pakita mo yung ating cook dyan. Ayan. Si Bebot. Idol Bebot. Ayan. Tayo mo. Lapit ba? Tayo ka din.
Tumatayo na.
Ah, nakatayo ka na. <laughs> Parang, ako, puti pa to. Ito, ito.
Pero, saan po?
Oo, hilaw pa yan. Nako, medyo hilaw pa.
Laman niyo na po yan eh. Tignan mo po. Eto po, eto po, eto po.
Tamis.
Naku, yan yung naaalala kong luto ni Papa Pilo. Yung amoy niya.
Sarap. Ayan, alambre. Yung juice niya, no? Yan ang pinakamasarap po yun. Yan, isa-isa mo ililipat sa plato. Yun. Ana. Good job. Oh, mami, favorite mo. Ha? Amoy. Hanggang amoy ka lang.
Naalala ko yung amoy.
Sino naalala mo?
Si Papa Pilo sa pagluluto niyan.
Yun. Yes, sir.
Ayaw mo?
Hindi ulo, leeg.
Eh, yun nga, di ba leeg?
Oo, baliin mo. Gamitin mo yung pang onsing daliri mo. <laughs> Ah, grabe, ama. Dahan-dahan lang. Aw, grabe. <laughs> Thank you, Tito Boy. Thank you, Ate Lolet. Ah, grabe.
Ito.
Ito, ang sarap, oh. Ayan, oh.
Kulang pa yun.
Ah, iyan.
Kulang pa lang.
Hmm? Yan. First bite. Iba talaga lasa. Native.
Sakto, may sampalok, may tanlad. Pag mga ganito, sarap to the bone. Napaka-juicy. Ito secret, ito secret. Ayan, kita mo. Yan. Ito ang secret dyan. Yan.
Tanlad.
Bango-bango, tanlad. Ayan. Di ba, Tito To? Tsaka, ito. Ano to? Ano to? Sampalok.
Talbos.
Tapos, talbos. Ayan. Kaya, akin na to. Diba? Winner.